Samantala, report mula kay Val Gonzales. Probinsya ng Bulacan gumastos ng pinakamalaking confidential fund para sa taong 2023 kumpara sa ibang probinsya sa Central Luzon ayon sa Commission on Audit. Val Gonzales, please come in, Val.
Mayor, ang lalawigan ng Bulacan ang isa sa limang mga probinsya sa Central Luzon ang gumastos ng pinakamalaking confidential fund noong taong 2023 batay sa nilabas na report ng Commission on Audit o COA. Batay sa 2023 Annual Audit Report ng COA para sa pitong lalawigan ng Region 3, 200 million pesos confidential funds ang ginastos ng Bulacan, katumbas din sa nagastos nito noong taong 2022. Pumapangalawa naman ang lalawigan ng Bataan na aabot sa 38 million pesos na ginastos noong 2023. Mas mababa naman ito sa ginastos na 56 million pesos confidential fund noong 2022. Sa record pa rin ng COA, ang kabuuang nagastos ng Bulacan para sa confidential fund sa loob ng dalawang magkasusunod na taon ay 400 million pesos. Bukod sa Bulacan at Bataan na number 1 at number 2 ay gumamit din ng kani-kanilang mga confidential funds ang tatlo pang ibang probinsya sa Central Luzon noong 2023. Ang Zambales, 36 million pesos, parehas din ng kanyang nagastos noong 2022. Ang lalawigan ng Tarlac, 18.8 million pesos, mas mababa sa 72 million piso noong 2022. Ang Pampanga, 15 million pesos na mas mataas naman sa 11.25 million pesos na ginastos nito noong 2022. Tanging ang mga probinsya ng Nueva Ecija at Aurora ang hindi gumamit o walang ginastos na confidential fund noong 2023. Wala namang notice of disallowances na inisyu ang COA para sa paggamit ng confidential funds ng limang lalawigan sa gitnang Luzon. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muchas gracias. Feliz Navidad, Valentino Gonzales.